Magandang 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 araw po sa ating lahat, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin nagtatrabaho sa Middle East. So ang ating balita po for today ay may kinalaman po sa mga OFW na nagtatrabaho sa bansang Kuwait at sa mga OFW na nagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia. So ito na nga po ang pinakamaiinit na balita. Unahin po natin ang bagong balitang ito sa bansang Kuwait na ito po ay inilabas kahapon ng Arab Times sa kanilang mga newspaper at sa kanilang website. Sa mga nagtatanong po kung ano po yung mga source natin, kasi mali-mali naman daw po yung mga source natin at hindi daw po ganun ang mga batas na sinasabi sa ibang bansa, lalong-lalo na kapag nagpapaliwanag tayo ng mga batas sa Saudi Arabia. May mga pumupuna po kasi na sinasabi nila na matagal na raw sila nagtatrabaho sa Saudi Arabia at hindi raw ganun ang batas. So, ang bottom line lang naman po dito, kapag nagkasala tayo sa Saudi Arabia at malala ang ginawa natin, ay may kahahantungan tayo. It's either bitay or puputulan ng kamay. Mga ganyan po, alam naman natin yan. Pero yung iba kasi nagmamagaling, may iba pa silang sinasabi. Pupunta na po tayo dito sa ating topic for today. So ang topic po natin ay may kinalaman dito sa Kuwait. Dito po sa balitang to, hindi po sinabi kung Pilipina OFW domestic helper ang nagpakamatay. So sabi nga po rito, isasama rin na lang natin, Kuwait City, August 31, isang kasambahay ang natagpuang patay at dinala na ng kanyang bangkay sa Forensic Medicine Department matapos ang iniulat na pagpapakamatay sa Farwaniya. So sinimulan na ng Farwaniya Investigations Department ang pagbuo ng detalyadong ulat tungkol sa pangyayari sa likod ng pagkamatay. Ayon sa mga otoridad, isang Kuwaiti na nasa edad 50 ang tumawag sa mga pulis matapos hindi mahanap ang kanyang kasambahay kahit matagal na siyang naghahanap. So nang pumasok nga daw siya sa kwarto ng kasambahay, narinig niya ang cellphone nitong tumutunog pero walang sumasagot. Pagpasok, natagpuan niya ang kasambahay na wala ng buhay. May lubid sa leeg at mukhang nagbigti. So sabi ng ulat, wala raw palatandaan na plano ng kasambahay na tapusin ang kanyang buhay. So sa ngayon, tinuring na nga ng mga otoridad ang insidente bilang suicide at nagpapatuloy pa ang investigasyon. So kung mapapansin po natin, napaka-limited ng information na sinabi nila sa balitang ito na wala silang minention kung anong nationality. So ganoon naman po talaga dito sa bansang Kuwait kapag naglalabas sila ng mga ganitong klaseng sensitive na balita, hindi nila yan basta-basta nilalabas kung anong nationality. So malalaman na lang natin yan pag pumutok ang balita na balita sa mga local news, TV news sa Pilipinas. So tsaka pa lang natin yan malalaman kung talaga bang Pilipina or hindi Pilipina yung sinasabi dito sa balita. So yan po ang pinaka-latest na balita na nangyari dito sa bansang Kuwait.
So, ang sunod po nating balita ay may kinalaman naman doon sa pagtataas ng sahod. Umalma nga rito ang Saudi Arabia sa nangyaring ito. Sabi nga rito, Saudi Arabia responds firmly to Philippine decisions, new measures to regulate domestic labor market. So sabi dito, naging matigas daw ang tugon ng Saudi Arabia sa desisyon ng Pilipinas may kinalaman sa bagong batas para sa mga kasambahay. So sabi dito mga kababayan, nagbigay ng matibay na sagot ang Saudi Arabia sa desisyon ng Pilipinas tungkol sa mga kasambahay. Kaya ngayon, may bago silang mga patakaran para mas ayusin at kontrolin ang merkado ng mga domestic worker. So hindi sila masyadong natuwa dito sa bagong nilabas na ito ng Pilipinas kasi parang meron silang punto na gustong iparating sa ating gobyerno na parang hindi nga raw napansin ng gobyerno ng Pilipinas. So ano nga ba yung sinasabi dito? So ito po yung balita kahapon sa Riyadh. So ayon sa ilang mapagkakatiwalaang taga-Saudi, hindi sila natuwa sa ginawa ng Department of Migrant Workers or DMW ng Pilipinas dahil sa biglaang pagpapataas ng sahod ng mga kasambahay sa $500 US dollar. So ginawa raw ito ng walang abiso. Ito ay ayon sa mga taga-Saudi o pakikipag-usap sa panig ng Saudi. Kahit na matagal na ang magandang ugnayan ng dalawang bansa pagdating sa ganitong trabaho. So ito nga yung pinagpuputukan ng butsi ng mga taga-Saudi, wala raw naging abiso o pakikipag-usap na nangyari sa kanila. Bigla-bigla na nga lang daw, biglang may ganitong $500 US dollar, which is maganda naman sana para sa ating mga kababayang OFW kasi malaking bagay yung additional na matatanggap nila. Pero kung ganito nga yung sinasabi ng gobyerno ng Saudi Arabia na wala silang masyadong naging abiso galing sa gobyerno natin, ay parang nagkakaroon ngayon ng problema. So sabi pa ng mga taga-Saudi, hindi raw pinansin ng desisyon ng Pilipinas ang mga reforma at pagbabago na ipinatupad ng Saudi Arabia nitong mga nakaraang araw. So yun naman pala, may ginawa raw ang Saudi Arabia para sa mga kapakanan ng mahigit 1 milyong Pilipinong manggagawa. So kabilang nga dito sa sinasabi nila ang pag-ayos ng mga kontrata at pagprotekta sa tamang sahod. So yan yung mga sinasabi ng mga taga-Saudi na ginawa nila na hindi raw pinansin ng Pilipinas. Sabi pa nila rito, nagdagdag daw sila ng pagpapatupad ng mga makabagong sistema para sa proteksyon ng mga manggagawa. Ito yung insurance at tamang pagdodokumento ng kontrata sa pamamagitan ng Musaned platform. Sa mga taga-Saudi dyan, so kung alam niyo yung Musaned platform, so isa raw yan sa magandang ginawa ng Saudi Arabia para sa mga nagtatrabaho na foreigner sa kanilang bansa. So nagbigay din daw sila ng mga maraming oportunidad sa trabaho sa isang maayos at ligtas na kapaligiran na bantay sarado ng mga kinauukulang otoridad. So ang tinutukan nila rito ay dagdag proteksyon. May mga impormasyon din na pinag-aaralan ngayon ang Saudi Arabia ang ilang hakbang para ayusin ang merkado ng pagkuha ng mga manggagawa. So kabilang nga sa mga pangunahing plano ng Saudi Arabia ngayon ang posibleng pansamantalang paghinto ng kontrata kung magpapatuloy ang mga desisyon na ginagawa ng walang kasunduan para maprotektahan ang interes ng merkado at masigurong may konsultasyon sa dalawang panig. So, hindi natin alam kung bakit ganito ang sinasabi ng Saudi Arabia. For sure, bago naman gumawa ng hakbang ang ating gobyerno, ay hindi naman yan basta-basta mag-i-implement ng mga ganitong bagay na bago kung walang abiso sa mga taga Saudi Arabia. So, tingnan na lang natin sa mga susunod na araw kung ano ang mangyayari. So, nakalagay nga dito, pagbababa ng singil sa recruitment fee para bumagay sa bagong itinakdang sahod. So, pagpapatupad ng minimum na pinag-aralan para sa mga Pilipinong manggagawa. Ito guys, may bagong ipapatupad sa mga bagong papasok ng manggagawa. Kailangan daw yung pinag-aralan nyo dapat nakapagtapos ng at least grade 10 para tumugma sa taas ng sahod. So, obligadong pumasa sa competency test sa pamamagitan ng Musaned platform bago makapasok sa Saudi. So, may mga competency test pa daw na gagawin ngayon, yung plano nilang baguhin bago makapasok at makapagtrabaho sa Saudi Arabia. So, dagdag pa nila dito, maglulunsad sila ng magkatuwang na proyekto, magkakaroon ng mga technical na proyekto kung saan uunahin ang pangangailangan ng merkado sa Saudi. So ayon sa mga malapit sa usapin, pinag-iisipan dito ng Saudi Arabia na buhayin ang isang quota system. Nako, quota system. Kung saan, ano ba itong quota system na ito? Magkakaroon lang ng nakalaan na quota para sa mga skilled worker kumpara sa mga kasambahay. So, lilimitahan na lang nila guys, magkakaroon sila ng quota system. So, kung ganito lang, 5% lang o 10% lang ang kailangan nila para sa ganitong mga trabaho sa mga skilled worker. So, hindi sila katulad dati na tanggap lang ng tanggap. So, ngayon magkakaroon sila ng quota system. So, magiging limited na lang ang mga makakapasok dahil nga dito sa ipatutupad nilang quota system, ito naman ay para sa mga skilled workers. So, ito ay hindi sa mga kasambahay, okay? So, palalawakin ang pagkuha ng skilled workers mula sa iba't ibang bansa para sa ilang propesyon. So, hindi lang sila magpo-focus sa isang bansa, kukuha rin sila sa mga ibang karapit bansa or sa mga iba pang lugar. So, pag-aaralan din muli ang ratio ng recruitment para hindi lang umaasa sa iisang pinagmumulan ng mga manggagawa. So, ito nga guys, yung sinasabi nila, hindi lang para sila aasa sa mga manggagawa na nanggagaling ng Pilipinas. So titingnan din nila yung anggulo na kung possible na kumuha sila sa mga ibang bansa para hindi sila nagkakaroon ng problema kung sakaling may mga ganitong klaseng usapin. So yan po, sana maayos na ito kasi parang pagdating sa mga taas-taas sahod na yan, nagkakaroon ng problema. Kahit naman na Kuwait umalma rin dito, at saka yung mga ibang bansa sa Middle East umalma rin sila dito sa patakaran na bagong taas sahod na sana maibigay sa ating mga kababayan dahil kung tutuusin, hindi naman ganun kalakihan yung dagdag sahod. Kumpara naman sa mga trabaho na ginagawa ng ating mga kababayan na minsan kung minamalas-malas pa ay sobrang dami ng kanilang pinagsisilbihan at halos walang day off at walang pahinga. So para sa atin, itong dagdag sahod na ito ay deserve naman ng ating mga kababayan. At alam naman natin ang quality ng trabaho ng ating mga kababayan. Talagang pag sinabing trabaho ay trabaho talaga ang ginagawa at pulido. Kaya nga kahit sabihin nilang medyo mahal ang mga presyo ng mga manggagawang Pilipino, ay yung ibang mga bansa ay pinipili pa rin tayong gawing mga manggagawa kasi nga alam nila yung quality ng ating mga trabaho kumpara sa ibang lahi. Kaya naman mga kababayan, kung nagustuhan nyo ang video na to at bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na din ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.